Hi guys! Welcome to my vlog! So karon guys, naglakaw ko diri sa kahabaan ng Moror Street.
Kabila. Dito sa takay, mapalit sa tao. Cupcake. Palitan sa akong cupcake si Achi.
Uy, kayumid ba diri uy, wala man ni atong kuan oh. <laughs>
Morning.
Good morning. Yay! Di gyapon mi aning dapita.
Hot morning.
Sakto man, di man kayo hot.
Humid.
Humid lang, no? So moanhi mi diri sa Bakala. Bakala na mi. Asa imong gipangita day? Cupcake. Kasi nasa ubos.
Favorite niya chick. Anuhan ko na lang siya ng cupcake kasi para baon niya.
Kuhita, murag naa nay kuhit. Ay, diri hagdanan oh. <laughs>
<laughs> Hulog ba na ako? Hello? Can you, ano, the cupcake? Hello, wala sila yung new. You don't have new eggplant? New eggplant. Ampalaya na lang, te?
Ampalaya og eggplant, bahala og luma ang eggplant. Basta di daot. Di man ka daot.
Ay, here!
Ah. Kari oh, naigang kumay.
Sige, te. Kanang mubura kay ako pa siyang sunugin. Kani kaya?
Kari oh.
Kana.
Pila ka buok?
Tulo ah. Kana. Ah, wala man gunitanan.
Kari oh.
Kani. Pata na lang kaya.
Upaton.
Kamatis eh.
Kamatis?
Oo.
Kari oh, ang pula.
Kaning gagmay-gagmay na.
Gani. Wala na sila saging. No more saging.
Mm.
Chadang! Nice kay ko ano?
Grabe gini. Grabe gini mga vlogger.
Nice <laughs> kayo og kanang iyahang rock.
<laughs> Sabaan
O, mao gyud ni siya ang patunganan.
Sabaan juga ng muna.
Ngano man? Okay ra man na. Okay ra kayo na.
Asa ka gibutang ang munggos?
So mao ni ang amo ang panglutuon karon. So ang plano jud namo magmunggos mi nga naay kamunggay kani og unsa to? Bihon, yes. Oh, okra. Pwede sad nato butang og okra day, walay problema.
Butangan lang nato, ganahan ako og okra.
Oo. So mao ni siya. Unya kani siya for the meantime karong pang breakfast talong. O mao ni siya among isagol sa munggo. Ayan, mamaya after ano kung unsay resulta, lami or dili. So mao na ni siya first batch, second batch. Ay, kari day mo yung second batch. Kani mo ay third. Unya, gipakuluan na ang munggo kay excited na kay mutilaw sa munggo nga nay bihon.
Yes. Try natin ang recipe.
<laughs> Yes. Unya, handa na pod ang mga rekados. Mao ni sa kuan day?
Sa munggo.
Sa munggo. Unya ang kare. Kare manggoy pampalapot asa ra to?
Gabi? Gabi niya na wala pa na.
Pampalapot.
Nga na, kuan sa ta.
So mao na ni murag nadukot na day.
<laughs>
Ups, oh, di ba? Flip lang siya. Mao na siya. Unya hapit na pod malata. Lami na kay ni kanon, murag gigutom na kog sugod ba.
Aking delikado na
Hapit na jud mi masantos dire.
<laughs> Kay nag-antos? Masa mag-antos? Masantos.
Okay na na oy.
Kina ni?
Juicy siya. Ganahan ko eggplant. Isa-isa bawat kuan, akala ko dala duha.
Isa, isa, isa. Isa-isa ang atong pagkuan. Isa. Gamay kaya ato ang kuan.
So atong tan-awon og unsa giunsa niya paglunod.
Pinawitik ba or pinahinay-hinay?
Hinay lang, ti. Kay delikado.
Manglagsik ba ning mantika or dili?
Siyempre, ang lagsik usahay.
Oo, hinay-hinay ra jud di ay. Dapat kalma jud ka.
Kalma. Dapat kalmado ka.
Kalma jud ka mag-handle. Char. Ay, Diyos.
Kalma lang. Kalma lang, pre.
So, unsa man imong gibutang? Ah, lamas. Okay. Ah, itlog og kuan. Okay. So mao na siya. Ako gagunit ra gyud ko sa kamera kay matarong ni akong video.
Ano?
<laughs> Ayan, last batch. Pang-apat.
Yes,
So maayo gyud na atong chef karon nga si unsa pa yung pangalan niya?
Maricel.
Maricel. Sige jud ko kalimot niyang pangalan. So i-follow niyo lang si Maricel sa TikTok at saka sa FB Reels. Makita ninyo siya magsigig sayaw. <laughs> Suma, wow! Ah, murag hapit na jud ni Masantos ni atong kuan ani kaning munggo.
Hapit ate.
Hapit na oy.
Ay, hapit na.
Oh, dali ra gid siya. Siguro dahil sa ang gamit nimo kani na siya lusutan nga gamay ra nga buho ba.
Ana ba? Ah, okay.
Mo ni siya. Ay, malapit na. Kakain na. At mamaya pala magpakuha ako ng dugo. Tsadang! Mao ni atong akong itsura, guys. Pag madry na ni akong buhok, ingani na jud ni. So, mamaya pala, Tagalog. Unya, moadto ko sa blood bank kay mag-donate kog dugo. Kay ingon ang doktor nga taas na daw kog hemoglobin. So, kailangan ko mag-donate. So, mao na guys na mukaon ta karog lami kay haron. Di ba day? Lami or masustansya?
Lami og masustansya.
Oh, lami og masustansya kay haron mo dili daw ko ma-collapse. Pila ka bag akong i-donate? Isa? Isa ka bag?
Pulo ka.
500 no? 500 cc. 500 cc. Siguro 500 cc. Mura na yung minimum nga imong i-donate. So, makatry na ko. Sige lang. Ay, murag kompleto ka ta karon kay siya sa Luzon, ako sa Visayas, ikaw sa Mindanao. So tulo jud mi ka kuan diri. Lagyo-lagyo mig balay gigikanan.
Mm.
Luzon, Visayas, Mindanao.
Kani mo ni tagiya sa rice terraces na. Kay taga Kalinga man daw siya. Kalinga is Baguio maora na, no?
Layo pa.
Apayao kami te.
Ay, Apayao.
Di ba yung Kalinga?
Pero naamoy mga rice terraces dito.
Ha?
Rice terraces. Yung hagdan-hagdang palayan.
Oh, malayo pa.
Pero meron.
Wala.
Wala.
Wala sa mais.
Mais dun sa kanila.
Ah, mais. Kalinga. Okay. Pero naa
Daghan din
Butangan ni.
po'y mga turista dito.
di. Ha?
Naay mga turista.
Meron din, marami din ano doon te.
Ah, pwede tang mag-tour, ha?
Si ano pupunta doon?
Or butangan pa na akong inini tubig.
Si yung asawa ni Iba, Iya, Balanya,
Oh, butangi, butangi. Ha?
Bilan niya,
Ah.
Bilanya.
bilan niya.
Oh, pumunta doon sa Matagisi.
Ah, talaga.
Sa Kalusok, yun sa Luna.
Oo. Pero anong salita nyo?
Snag.
Isnag. Ano yun? Like, gusto kong pumunta sa mall.
Parang mga itawis. Parang itawis.
Halimbawa, sabihin mo yung gusto kong pumunta sa mall.
Kaya to, ha?
Paano? Ha?
Paano sabihin yun? Sa snag.
Oh, ah.
Kaya tumawi a mall.
Kaya tumawi a mall.
Oh.
Wow. Parang kakaiba. Parang taga Mars, no?
Taga-Mar.
Taga-Mars.
Be, ano sausawan natin?
So, mao ni.
Gusto ko doon.
Ga. Uy, tag-isa. Uy, asa man si Aki?
Aki, tapos nang kumain.
Dapat half lang akin para may kay Aki.
Ayaw niya ng ano, ganito. Ayaw niya.
Apat naman yan, te.
So, may kay Aki isa.
Hindi, hindi kumakain yan si akin niya.
Ay, hala, dapat sanayin natin ng gulay yan.
Ayaw nga.
Ano ba yan? Ay, ay, naku.
Ano
So, nga, ngayon, self-service kami sa kanin. So, konti lang.
Ha? Nakalive? Mm. Hindi na nakalive. Ano lang?
Di, video, i-edit pa ni Day. Ay, kaguol. Basta dili, maayo ang mga gisulti akong butangag music. Nakapansin ka sa video nako, daghan kay music. Kay dili jud.
Bad. Bawal na siya, no?
Dili man bawal pero kay ba na ka mga chika-chika.
Ano yun, te?
Munggo. So magsugod na tagkaon, magkinamot, so maghugas jud tag kuan ni kamot. Kay magkinamot man.
Mm.
Bismillah. Bismillah.
Thank you ba?
Bakit to?
Hindi. <laughs> Humiwalay. O, di ba? Mm. Saan ka pa? Ang sarap. Basta si Lynn magluto. Hi, Lynn!
Lin.
Ay! Hi, Maricel! Akala ko si Lynn. Ito si Lynn, ito si Maricel. So, ako yung taga-kain. Tapos ako yung author sa ano, sa munggo.
Mm.
Mga unsa mi guys. Tapos sustansya ning gabi. Dili lang kay pampalapot ni siya. So mao ni atong panita niya hiwa-hiwaon. Niya ang isa kay busy na kayo sa iyang mangga. Tilawan lang nato gamay day ha.
Yeah. Tamis. Sarap.
Tin! Ay, Tin na naman.
Lin.
Lin!
Oh.
Lin, ang mangga kay lami kaayo. Makalimot jud ka ay makalimutan mo yung pangalan mo pag makain mo to.
Pili man gugug. Ang yun nani gagmay kaayo para diretso lang ba? Di na siya patikason. Ngay nani lang kagagmay.
Arang lami jud ning mangga. Ambot na lang. O kato binulanon tong istorya ha. Basta maingon kag arang perting arang lamia jud ning mangga.
Mm. Mm. Kaya daghanon na to ni te.
Hutda.
Abi na ko mo nang inyong laphawan.
Asa good. Gamay ra na oy. Ang uban wala ayo na lang pikasa kay aron dili mo lapot
Ano yun? Ano ko Picasso ng gagmay?
ang sabaw ba.
Na ang tagas.
Yeah, before sa kuan, before haon bitaw sa kailunod.
Hmm?
Mura ra siya kuan.
Gahi.
Mura ra siya half cook. Mga 5 minutes, 5 minutes cooking.
Nga na may
Pwede na siya malata.
Na magoy gahi ani ba? May guyang na ba?
Huy, tuyo ang imong gisol.
Why?
Unsa may itsura in taon na na?
Ano ito?
Lami.
Lin, nagunsa man ka diha, Lin?
Anong ginawa mo? Hala ka, nag-ano na yan sila.
Sige na, sige na. Eh, tanaw na to ning dagko kay braso be. Ah, kuyawa lagi.
Maipit ka.
So dili na mi mopalit og tubig kay naa ra mi gripo diha. Filtered. So mao din yung filtered nila mismo na oh. Daghan kay kuan. Agian sa tubig. Mo ni agianan tanan sa tubig, no? Usa moabot diri. Aw, ambot asa ni padong.
Oo.
Sa mabot diri. So daghan na siya kuan agianan. Unya every pila ka buwan day mag-ilis og filter?
Ano? 2 months man siguro, 3 months.
So safe ra kayo kung mainom kag tubig diha.
Kasi filtered na yan.
So mao na na siya ang gabi, ingana ang gid kagamaya. Unya Celine, naghimay-himay na siyang kalamunggay. Kalamunggay kay haron mahuman na ni. Og naapod mi og naapod mi kuan kaning kangkong.
Are you done? You brush your teeth? Huh? Brush, brush, brush.
So mao ni siya Chinese kangkong. Dili na siya Filipino kangkong or Arabic kangkong.
Brush your teeth every day, madit.
Chinese yun siya. Oh. Mao na siya, guys.
When the time goes down.
So I'm busy right now.